Ito naman guys ang panoodin natin. Gawaan ito ng tornilyo. Sa bakal din lang pala nila nakukuha yun, oh. Pinuputol-putol ng maliliit. Yan guys, gagawing tornilyo. Ayun, niluto na oh. Para lumambot at makortehan nila ng tornilyo. Yan guys, aahunin na nila ito at dito papadaanin sa abo. At yan guys, pinipipi na nila tapos binubutas na yung pinakang bakal. Galing ng machine nila dito guys. Oh, yan na guys, oh, korteng tornilyo na, wala na lang thread. Thread na lang ang kulang. Ayan oh, napakahusay ng kanilang machine dito guys, ano. Oh, thread na yan. Ayan, sa thread na yan oh. Oh. Eto na oh. Ayun, nagawa na ng thread oh. Galing dito ng machine nila guys oh. Oh, tornilyo na. Galing.